Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong Si Malaginto. Mandaraya! May pandarayang nangyari! Mandaraya ka, Mang Kano! Agresibo at pasigaw na pagkakasabi. Ang binatang nooy nagmistula ng yerong tinupi-tupi ang kanyang hitsurang si Direk habang dinuduro-duro niya si Itay. At hawak nito sa kanyang kaliwang kamay ang wala ng buhay niyang panabong na isang malatuba, dahilan upang maalarma ang lahat ng mga tao sa loob man o paligid ng sabungan. Ba, bakit? At paano mo nasabing mandaraya si Kano, iho? Dahil walang ganoon dito sa aming sabungan. Ang sabi sa kanya ng sentensyador ng sabungan. Tumahimik ka! Hindi ikaw ang kinakausap ko. Pakialamero! Hampas lupa! Ang pabulyaw at walang galang niyang sabi sa naturang sentensyador. Huminahon ka, iho Direk. Papaanong dadayain ang laban ng ating mga panabong kung tayong mismo na kanilang mga amoy natatakot na sila'y ating lapitan dahil sa sila ay parehong may mga kargadang matatalas at matutulis na mga tari sa kani-kanilang mga paanan. Ang mahinahong sagot sa kanya ni Itay. Ah, basta! May pandarayang nangyayari dahil imposibleng matalo itong aking panabong sapagkat isa itong fighter. Mga mandaraya kayo, lalong-lalo ka na, Mang Kano, at nasisiguro kong matagal mo na itong ginagawa. Sabi pang muli ni Direk kay Itay Kano, sabay padabog niyang ibinato sa harapan ni Itay ang kanyang sinyaladong panabong na wala ng buhay. Napasadsad pa ito bago ito tuluyang huminto sa harapan ni Itay. Mahirap, iho, yang mga ibinibintang mo na yan. Kung wala ka namang matibay o sapat na katibayang isa akong mandaraya, maaari kitang idemanda, iho, at kasuhan. Ang mga sinabing yun ni Itay kay Direk ay naging dahilan upang mas lalo pang nag-uumapaw ang kanyang galit kay Itay sapagkat, bakit hindi mo gawin ha, Mang Kano? Ha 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 ha. Nagpapatawa ka ba o nagbibiro?
Mga bata, bigla na lamang pumasok sa loob ng sabungan ang apat pa sa mga kabinataang mga tropa nitong si Direk at masyado na kaming nag-alala noon dahil sa naglabas ang mga ito sa kani-kanilang mga bulsa ng mga maiiksing mga kutsilyo at iniumang kaagad nila yon kay Itay Kano. Kumalabog na noon ng sobra-sobra ang aking dibdib. Ganoon din ang aking dalawang mga kapatid. Paulit-ulit na naming tinatawag ang pangalan ni Itay dahil natatakot kami na baka saksakin nila si Itay. Ganoon pa may nakapagtatakang hindi nasisindak si Itay sa kanila. Sa halip ay makikita itong kalmadong-kalmadong nakaharap sa kanilang lima. Ngunit ang sentensyador at si Mang Iko ay kabadong-kabado na. Talagang sinusubukan ako ng mga batang ito. Teka lang at tuturuan ko sila ng leksyon. Ang sabi ni Mang Gaston at mana sana niyang ikakasa ang kanyang hawak na ergan upang pumasok sa loob ng sabungan. Sandali lamang, iho, Gaston. Alam ko kung ano ang iyong nararamdaman. Dahil sa iyon din ang nararamdaman naming lahat. Normal na tayo ay kabahan para sa ating mabuting kaibigang si Kano. Pero huwag mo nang ituloy ang binabalak mo sapagkat sinisiguro ko sa inyong hindi mapapahamak si Kano. Ang may paninigurado at seryosong pagkakasabi ni Lolo Pedro kay Mang Gaston. Samantalang ang dalawang sina Mang Clarito at Mang Octaboy kasalukuyan na noong nababalisa at mayat maya nilang iginagala ang kanilang mga paningin sa paligid ng sabungan. Walang hiya naman oh. Hindi ata tumupad sa usapan sina Hepe at Kapitan. Wala pa sila rito eh. Ang naaasar na pagkakasabi ni Mang Clarito, ganoon din si Mang Octavo. Ah, ano pong ibig mong sabihin, Tatang Pedro? Nagtatakang tanong ni Mang Gaston kay Lolo Pedro, subalit, pagmasdan mo, iho. Gaston, pagmasdan mo si Kano. Kalmadong kalmado siya at hindi nasisindak sa kanila dahil sa alam niya kung papaanong harapin ang mga bastos na mga batang yan. Ang sagot naman sa kanya nitong si Lolo Vergel, hindi ko gagawin yun, iho Direk. Dahil sa alam kong naguguluhan ka lang, kaya mo nasabi ang mga katagang yon kanina. Hindi mo lang kasi matanggap ang kabiguan nitong inyong panabong. Ang sabi ni Itay kay Direk. Subalit, kayang-kaya kitang ipatumba sa mga bata ko, Mang Kano. Ngayong mismong oras na ito, kung gugustuhin ko. At hindi ako kailanman natatakot na makulong. Ang may diing sagot pa ni Direk kay Itay. Ngunit nabigla ito sa mga isinagot sa kanya ni Itay dahil, bakit hindi mo gawin yan, iho? Bakit hindi mo sabihin sa mga bata mo ang nais mong gawin nila sa akin? Ha?
Matapang ka ha? Sige mga bata, butasin niyo ang tagiliran ng hambog na matandang yan. Ha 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 ha. Dahil doon ay tuluyan na ngang nagkagulo sa labas ng sabungan ng mga pagkakataong yon. Bumuelo naman ang mga nakangising apat na mga bataan ni Direk at mahigpit nilang hawak ang kani-kanilang mga maiiksing matatalas na mga kutsilyo upang gripuhan ang katawan ni Itay. Ngunit, oh, bakit? Bakit hindi kayo makagalaw at parang namamanhid kayo at pinagpapawisan? Anong nangyayari sa inyo? Ang tanong ni Itay sa nooy, apat na mga bataan ni Direk kung saan ay makikita na ang mga itong parang naging mga estatwa na ang mga ito. Maging si Direk ay naging katulad na rin ng kalagayan ng kanyang apat na mga bataan. Hindi makapagsalita ang mga ito at pinagpapawisan. Damputin niyo sila at kunin niyo ang kani-kanilang mga hawak na armas! Ang utos ni Kapitan sa mga armadong mga tanod, isa-isa na nga ang mga itong pumasok sa loob ng sabungan at kanilang tinalian ang mga kamay ng mga ito matapos nilang kunin ang mga kutsilyo sa kani-kanilang mga kamay kasama si Direk sa tinalian ang kanyang dalawang kamay ng mga tanod at pagkatapos ay sila ay dinala sa labas ng sabungan ng mga tanod saka ipinasok sa loob ng barangay hall upang doon ang mga ito pansamantalang ikulong. At nang sila ay nasa loob na ng kulungan ay doon pa lamang bumalik ang kanilang mga wisyo. Nagwawala doon si Direk, ngunit hindi niya kayang gibain ang sinadyang ipinasimentong kulungan sa aming barangay hall, mga solidong bakal at sinaunang kandado ng kulungan. Tayo na mga kaibigan, panalo si Malaginto at yun ang totoong nangyari. Paring Clarito, Paring Octavo, ang perang na ipanalo ngayon at noong mga nakaraang mga naging laban ng ating Malaginto ay ihanda ninyo sapagkat kinakailangan nating ibahagi yan sa kabilang baryong pininsala ng alon ang kani-kanilang mga tahanan. Hindi naman masyadong kalakihan ang mga perang yan, pero malaki na ang maitutulong yan para sa bawat pamilyang mababahagian yan doon. Ang sabi ni Itay, kina Mang Clarito at Mang Octavo nang sila ay nasa labas na ng sabungan. Ama, kinausap na ni kaibigang Tonyo ang kapitan sa baryong yon, paring Kano, at nagtataka ang mga ito kung kaninong galing ang perang ating idudonasyon sa kanyang mga nasasakupan. Nagtataka ang mga ito kung kanino galing ang mga pagkain ating ibibigay sa kanila. Pero katulad ng dati, wala kaming sinabi sa kanila. Hindi namin binanggit ang pangalan mo.
O ang ating grupo. Ang sagot ni Mang Octavo kay Itay habang kami ay naglalakad na pabalik sa aming tahanan. Hawak ni Itay si Malaginto at kay Mang Octavo naman ay ang bihag na isang malatuba. Alam kong darating din ang panahong malalaman nila ang pinagmulan ng lahat ng mga naitulong natin sa kanila. Pero hanggat maaari mga kaibigan ay ating piliting ilihim yan sa lahat. Ang sabi pang muli ni Itay sa kanila, ang ugaling meron si Itay. Ang dahilan kung bakit nananatili sa kanya ang suporta ng kanyang mga kaibigan. Muli silang nagharap-harap sa inuman ng mismong araw ng linggo sa aming mismong balkonahe, kwentuhan, biruan, samahang masasabi kong perpekto at masaya. Walang inggitan, walang pagtatalo-talo, ngunit pansin ko ang mga pagtataka sa mga mata ng mga kaibigan ni Itay. Dahil silang lahat ay nagdududang may kabal si Itay, may kabal si Itay sa kanyang katawan. Subalit bilang pagrespeto kay Itay, ay pinipilit nilang huwag na lamang yon banggitin pa kay Itay dahil sa alam nilang ang mutya ay kinakailangang ilihim sa kahit na sino man upang ito ay magkaroon ng bisa sa taong nagtataglay nito. Lalong-lalo na nga ang dalawang magkatabing sina Lolo Pedro at Lolo Berhil. Nanatiling nakasarado ang kani-kanilang mga bibig sa kung anumang mutyang meron si Itay pagpatak ng mga alas tres ng hapon habang sila'y nag-iinuman at kanilang ipinupulutan ang bihag na isang malatubay, ay bigla na lamang kumahol ang aming alagang si Tagpi. Kasabay naman oy ay ang pagsulputan ng limang mga kalalakihang maedad sa labas ng aming pintuang bakod. Mga armado ang mga ito dahil sa meron silang mga bitbit na mga mahahabang mga baril at nakikilala nila Itay kung sino ang isa sa kanila. Ang isang matandang lalaking may suot na kumikinang na gintong kwintas at mamahaling relo sa kanyang palapulsuhan at merong bitbit na isang B B Armalite. Kilala siya sa tawag na si Mister Robles, ang retiradong pulis at ama ni Direk. Isa-isang tumayo sila Itay at naglakad sila papalapit sa aming pintuang bakod sa pangunguna ni Itay Kano. Pinagbuksan kaagad sila ni Itay ng aming pintuang bakod. Kasunod ay,
Ikaw pala si Terso de la Riva alias Kano. At ikaw pala ang nagpahiya at nagpakulong sa aking sulong anak. Hmm.
Naparito kami upang pagbayaran mo at ng iyong pamilya, sampu ng iyong mga kasamahan, ang kasalanan ginawa mo sa aking anak. Magbabayad kayo!
Bakit kinakailangan niyong idamay ang aking pamilya? O maging itong aking mga kaibigan, wala silang kinalaman sa naging pag-uusap namin ng inyo pong anak, Mister Robles. At saka wala akong ginawang masama sa inyong anak. Katunayan ay siya pa itong may masamang balak sa akin. Mabuti na lamang at dumating sina Kapitan at ang mga tanod. Mister Robles, natalo ang panabong ng inyong anak laban sa aming malaginto. Hindi niya tinanggap yon. Dahil doon ay pinagdudahan niya pa akong isang mandaraya. Ang katuwiran ni Itay Kano sa matandang si Mister Robles.
Tamang lahat ang mga sinabi sa inyo nitong aming kaibigan, Mister Robles, at nagawa mo pang magsama ng ilan sa inyong mga kamag-anakang armado at merong mga mahahabang armas. Di bale, wala ring saysay ang lahat ng mga yan.
Ang dugsong namang sabi kaagad ni Mang Gaston kung saan ay makikita na itong hawak na niya ang kanyang sariling airgun.
Huwag kang makialam, Gaston, at wala akong pakialam sa isang kilabot at usap-usapang mangangasong magaling gumamit at magpaputok ng baril. Higit sa lahat ay isang asintado, dahil ang mga pinsan kong ito ay katulad mo ring asintado. Kaya naman ay tumahimik ka, Gaston, baka nakakalimutan mong isang respetadong pulis ang kaharap mo.
Ang sambit naman kay Mang Gaston nitong si Mister Robles, ngunit kailan may hindi nawawala ang paggalang o pagrespeto namin sa iyo, Mister Robles. Pero iba sa pagkakataong ito, dahil maliwanag pa sa sikat ng araw na mali ang inyong suwail at walang galang na anak. Pasensya na po, Mister Robles, dahil sa tingin ko po'y, dahil sa tingin ko po'y kulang sa pangaral ng magulang ang inyo pong anak. Makatotohanang salaysay naman nitong si Mang Ambrosio kung saan ay mahigpit na niyang hawak ang kanyang maiksing baril at anumang oras ay nakahanda na itong makipagpalitan ng putok sa grupo nila Mister Robles. Sandali lamang, Mister Robles. May nais lamang akong ipaalala sa iyo. Hindi ba't isang retiradong mahusay na pulis ka? At marami ka nang nalutas na mga kaso noong ikaw ay nasa serbisyo pa.
Totoo yon, Tatang Pedro. Hindi po ba't ikaw ang matandang sabongerong may alagang nakakamanghang ugis na panabong?
Ang sagot ni Mister Robles kay Lolo Pedro. Ngunit nang puntong yon ay itong kanyang katabing nakatayong kalihera nila Itay at may tungkod na si Lolo Virgil na ang tumugon sa kanya at sinabi nitong,
Kung ganoon, Mister Robles, ay bakit hindi mo muna dinaan sa isang masusing investigasyon ang lahat bago kayo pumarito at parang makikipagdigmaan pa kayo? Pasensya na, Mister Robles. Alam ko ang nararamdaman mo bilang isang magulang sa iyong uniko ihong anak. Normal na tayo ay mag-alala sa kanila, pero dapat naman ay ating munang alamin kung ano nga ba ang punot dulo ng lahat. Higit sa lahat ay kung sino nga ba talaga ang may kasalanan, dahil sa kung ako ang tatanungin mo, Mister Robles, ang may kasalanan ay ang iyong anak.
Nawalang saysay ang lahat ng kanilang mga sinabi kay Mister Robles. Sa halip ay parang kanyang minasama pa ang lahat ng mga sinabi niyon sa kanya ng mga kaibigan ni Itay. Ilang sandali pa'y bigla na lamang sumulpot sa kanyang likuran ang mga tanod, si Kapitan at ang iba pang mga konsehalis ng aming barangay, kasama nila si Derek at ang kanyang mga tropa. Sari-saring mga imbentong paratang, mga gawa-gawang kwento ang isinumbong nito sa kanyang ama, dahilan upang mas lalo pang nagpupuyos sa matinding galit ang kanyang ama. Ngunit,
huwag kang maniniwala sa mga kasinungalingan ng inyong anak, Mister Robles. Ka-kap, huwag mong sabihin, pati ba naman ikaw?
Oo, Mister Robles, pasensya ka na. Dahil ang totoo ay wala akong kinakampihan sa mga magsasabong dito sa aming baryo. Maging ito man ay dayo o taga rito mismo sa aming baryo. Pagkatapos na sabihin yun ng aming mismong kapitan sa grupo nila Mister Robles, lalong-lalo na nga sa amang si Mister Robles, ay isa-isa niyang ipinakita sa kanya, maging sa kanyang mga kasamang mga armadong pinsan, ang mga larawan o litrato kung saan ay makikita doon na itong si Derek ang nagsimula ng napipintong gulo sa pagitan nila Itay at ng kanyang mga tropa nang sila ay nasa aming mismong sabungan.
Mister Robles, ang mga larawang ito ay hindi edited,
sapagkat ito ay kuha ng isang mamumustang photographer at nagkataong siya ay nasa mismong sabungan ng mismong araw na yon. Nakikita mo naman siguro, nakikita mo naman siguro, Mister Robles. Dagdag pang pagkakasabi ng aming kapitan kay Mister Robles, dahilan upang naniwala na nga itong na ang kanyang mismong anak na si Derek at ang kanyang mga tropa ang nagsimula ng gulo. Hinila niya ang kanyang sulong anak kasama ang kanyang mga tropa at kanyang dinala sa harapan ni Itay. At nang ang mga ito'y nasa harapan na nga ni Itay, ay paulit-ulit ang mga itong humingi ng patawad kay Itay at maging sa mga kaibigan ni Itay.
Pasensya ka na, Kano. Masyado lang siguro akong nagpadala sa aking emosyon para sa aking anak.
Dahilan upang nakalimutan ko na isa pala akong pulis. Dapat ay inalam ko muna ang buong katotohanan.
Ang nahihiyang pagkakasabi ni Mister Robles kay Tay Kano.
Ayos lang yon, ayos lamang yon, Mister Robles. Ang mahalaga ay naunawaan mo na ngayon ang lahat.
Sagot sa kanya ni Itay. Pagkatapos noy, tumalikod na ang mga ito at nagpaalam kina Itay.
Maraming maraming salamat sa iyo, Kap. Mabuti at dumating kayo.
Ang sabi ni Itay Kano kay Kapitan at sa kanyang mga tanod.
Walang problema sa bagay na yun, Kano. Sinabi ko lang sa kanila ang totoo.
At pagkatapos noy, nagpatuloy na nga sila sa paghaharap-harap sa inuman at nakijamming na rin sa kanilang inuman sila Kapitan at ang mga tanod ng aming baryo, maging ang mga konsehalis ng aming barangay. Lumipas pa ang mga araw ng mga panahong yon na walang ni isa man sa mga sikat na mga sabongerong may mga alagang panabong ang bumisita sa aming tahanan. Nag-alala si Itay dahil sa inisip niyang baka wala ng mga sabongero ang may gustong ibangga kay Malaginto ang kanilang mga panabong. Mas lalo pang kumisig at sumigla ang katawan ni Itay magmula nang mapasa kanya ang mutyang kaliskis ng ahas gubat, hanggang sa sumapit na nga ang araw ng linggo na merong magaganap na sabong sa aming mismong sabungan. Walang makakabangga si Malaginto, ganoon pa may kami nila Itay at ang kanyang mga kaibigan ay magkakasamang pumaroon sa aming sabungan. Dala ni Itay ang aming gwapitong si Malaginto. Pagkarating namin sa aming sabungay ay meron palang kasalukuyang nagbabakbakang dalawang mga panabong. Isang bruskong mayahing pag-aari ng aming kababaryong si Mang Carling at isang dalusaping lasak o yung merong batik-batik na kulay puti ang kanyang mga balahibo. Maliit lamang ito at manipis lang ang kanyang katawan, kung kaya't di hamak na mas maliit lamang ito kung ikukumpara sa mayahing panabong ni Mang Carling. At ito ay ang panabong ng isang dayuhang magsasabong at nagngangalang si Mang Jesus. Nagtawanan ang mga mamumusta at mga magsasabong sa paligid ng sabungan. Samot-saring pangangantyaw ang sinasabi ng mga ito patungkol sa nasabing dalusaping lasak dahil sa makikita na itong sunod-sunod ng pinalo ng pinalo ng mayahin ni Mang Carling sa mismong gilid ng ruweda. Ngunit nakapagtatakang ni hindi man lang ito gumaganti ng pagpalo sa naturang mayahin, o sa madaling salita'y hindi ito lumalaban sa mayahin. Tadtad na ito ng tama ng tari galing sa mayahin at mukhang delikado na ito. Ganoon pa may, kalmadong makikitang nakatayo sa gilid ng sabungan ang kanyang among si Mang Jesus.
At hindi ito nag-aalala sa nooy naging kalagayan ng kanyang dalusaping lasak. Ilang sandali pa'y kinareho ng sentensyador ng sabungan ang dalawang panabong, ang brusko at malakas na malakas pang mayahin ni Mang Carling at ang nooy nanghihina ng dalusaping lasak. Naunang tumuka sa mismong ulo ng dalusaping lasak ang nasabing mayahin ni Mang Carling at napakahigpit noon. Subalit, nang ang dalusaping lasak na ang binigyan ng pagkakataon ng sentensyador ng sabungan na gumanti ng pagtuka sa nooy, sa nooy mayahing pag-aari na makikita ng nakangisi ng si Mang Carling ay halos hindi makapaniwala ang lahat dahil binutas at halos sumabog ang ulo ng mayahing panabong sa kakaibang lakas na ginawa ng dalusaping lasak sa kanya. Ibinaba ito ng sentensyador ng sabungan o ang nasabing magkatunggaling panabong. Subalit hindi na tumayo ang nasabing mayahing panabong. Sa halip ay ang ginawa nito'y nagpaikot-ikot na ito sa lupang kanyang kinalulubluban. Nangisay-ngisay na ito, Sir Jess, hanggang sa ito ay malagutan na nga ng hininga. Wala nang nagawa pa ang sentensyador ng sabungan, kundi ito ay nagtatakang idiniklarang panalo ang dalusaping lasak na nooy makikitang nanghihina, duguan at hirap na hirap nang makatayo pa. Nagsigawan ang mga mamumustang, pumusta at nagsugal ng pera para sa panabong ng dayong si Mang Jesus. Pagkuway, marahan niyang dinampot at hinimas ang kanyang dugo ang dalusapi. Kasunod ay marahan itong ipinihit ang kanyang ulo sa kinatatayuan. Sa mismong kinatatayuan ni Itay, habang hawak ni Itay at hinihimas si Malaginto. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City.
Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Louie Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder,